Hello ko-OFW, kamusta po kayo? Ito kaming nasa bansang Israel, until now kinakabahan pa. Siguro nabalitaan na po yung conflict between Iran and Israel ay nag-start kagabi. <laughs> Actually, kagabi nasa Tel Aviv ako, kasama ko yung tatlong ka-flatmate ko. And kababalik ko lang sa work ko nitong umaga lang ng Sunday morning. And kagabi talaga, iba yung pakiramdam ng mga tao dito sa bansang Israel. Kabado and hindi kami natulog. Kasi nga, nag-announce ang IDF na may posibilidad na atakihin ng Iran ang Israel kagabi. Isinara po yung Ben Gurion Airport, canceled yung mga flights, yung public transportation, maaga po nilang pinay-stop. And in just few moments lang, nag-announce na naman ang IDF na nagpalipad na raw ng maraming drones or suicide drones and missiles itong Iran papuntang Israel. Kaya lalo po kaming hindi natulog. Kaming mga OFW talagang hindi kami natulog. Nag-aabang kung ano yung magaganap. And yon, before 2 a.m., madaling araw po ng linggo, pumasok po yung mga missiles dito sa bansang Israel. And sabi po nila, more than 300 po yung pinalipad na mga UAVs or suicide drones and missiles ng bansang Iran papuntang Israel. Pero kalahati lang po ng 300 ang pumasok sa bansang Israel. Kasi nga before that, nag-deploy po ng mga jet fighter or mga air force ang bansang Israel. And kasama po dyan yung mga katulong, yung mga kaalyadong bansa like United States, United Kingdom, and Jordan. Nag-deploy din po sila ng mga air forces nila para mag-intercept po ng mga UAVs and missiles bago pa makapasok sa teritoryo ng bansang Israel. Yun, kaya nagkalat yung mga debris sa iba't ibang bansa, like sa Damascus, Syria, may nakita silang mga debris ng missiles doon. And sa Iraq, meron ding mga debris doon. And ito, nabalitaan ko lang na may isa daw na suicide drone ang bumagsak sa Jordan and may tatlo daw na namatay doon. Pero hindi, wala pang confirmation about that. And yun, talagang yung si God kumikilos para protektahan niya ang bansang Israel, ang kanyang bayan. Kasi napakalaki ng successful rate ng pag-intercept ng Iron Dome sa mga missiles. 99% po ang percentage. More than sa expectation po ng IDF. Kasi ang akala ng IDF na baka maraming mga missiles ang Ma-misintercept ng Iron Dome. Pero hindi, halos lahat. Isipin nyo, 99%. And may isang rocket lang ang bumagsak sa IDF base. Pero slightly damage lang po ang nangyari. At walang IDF na ano, na nasaktan. Yun. May nakita nga ako sa, yeah, ewan ko kung saan ko nakita yon sa ibang mga sa social media, na may isang suicide drone ang nasabit sa kable ng kuryente. I think sa Iraq yun. Yun. Talagang God, si God kumikilos talaga. And ito lang ang nakakalungkot. May isang bata ang nasaktan, ang tinamaan ng isang debris ng missiles. And sabi nila, nasa malubhang karamdaman, kalagayan. Nasa malubhang kalagayan daw itong bata na to. And isa po siyang Arab Muslim. Nakatira po siya sa Arab place, isa sa Arab place dito sa bansang Israel. Pero syempre, maraming mga tao at mga ibang bansa ang nag-expect na magka-counter-attack itong bansang Israel sa Iran. Pero kanina, nag-usap si Netanyahu at Biden. Canceled yung counter-attack ng Israel. Hindi namin alam kung bakit. And hindi rin namin alam kung kailan gaganti ang Israel. Pero sabi nila, gaganti at gaganti yan. Marami nagsasabi nga, pagkakataon na daw ng Israel to. Pagkakataon ng Israel na to cut the head of the snake. Alam niyo na kung ano yung ibig sabihin. Di ba ang Iran ang nagpopondo, ang nagbibigay ng pondo sa Hamas and sa Hezbollah para atakihin ang bansang Israel. Yon, and sabi din ng Iran, nagbanta na naman na first wave lang daw ang ginawang pag-atake ng Iran sa Israel. First wave lang daw yon. Pero actually, parang nagsayang lang ng pera itong bansang Iran eh. <laughs> Yun, ang yabang yan, no? Sana hindi na tumagal itong gulo na to and matapos na kaagad. Yun, ito yung latest na kaganapan sa bansang Israel. And sana ipagdasal po natin ang bansang Israel, ipagdasal po natin ang kapayapaan ng Jerusalem, sa Jerusalem. Yun, sana nagustuhan niyo po ang aking video. Paki-like po ito and subscribe po sa aking channel. Maraming salamat and God bless.